Kasi if you know yourself na medyo magastos ka, sabi niya sa comment, no? M P two din ako, magastos kasi ako, kaya dun ako nag-iipon para nakalock in. Tumpak, kuya. Tama yon. Kasi kapag alam mo na magastos ka sa sarili mo, gumawa ka na ng way para maayos mo or ma-adjust mo yung sarili mo. Kasi kapag ilalagay mo talaga yan sa bangko or sa mga digital banks, no, though I'm fond of digital banks kasi marami rin akong digital banks. I have five digital banks na mini-maintain ko rin. Pero I choose to put more sa aking M P two savings kasi alam ko na pwede siyang maalis. Though I'm not magastos, it's just that para hindi ka matempt, hindi mo iisipin na may pera ka doon. Kasi madali lang naman yan makuha, madali lang yan ma-withdraw kapag sa mga bangko or digital banks mo ilalagay. So sa M P two savings account mo, sa loob ng five years, actually five years siya naka-lock in. So mayroon yan dividends.